Anong pangalan niya?
Ang laki ng kinikita sa Sofia's Resort. Ang laki ng kinikita ng
Sofia's Resort. Dito pala ang Sofia's Resort.
Okay na rin.
Teka lang, dito ko sa
Mag-i-inquire po. Kay Sir Lochin po.
Inquire po.
Opo.
Para kailan po?
Sa May 28 po.
Din po.
Ay, magsalita, nakatitig lang sa akin.
Ha?
Ayaw magsalita, nakatitig lang sa akin.
Ito daw. I don't know.
Mag-i-inquire lang.
Ano, hindi natin makikita ang venue mo.
Ba? Ganda, guys. Ayan, Sofia's Resort.
Wala daw Sir Lochin. Sige, tawag na lang siguro ako.
Ganda. Sarap ng hangin.
Angel Rubio.
CR po, sir. CR. Yun, dulo.
Ayan, ganda dito. Ay, oh. Ganda, guys. Sofia's Resort. Ah, ang ganda ng Sofia's Resort. Yan ang pool. Ganda, diba? Mga mamshi. Super ganda. Sofia's Resort. Ay, ang ganda. Ang lamig. Ang sarap ng pakiramdam, guys. Wow. Ang ganda. Ang ganda niya. Ang ganda, guys. Grabe. Ayun, ang ganda rin, oh. Ayun. Ang ganda. <laughs> Yan ang ano nila. Kitchen. Banlawan to shower.
Oo. Pakain ako dito.
Ha? Ang ganda. Ang ganda dito. Sophia's Resort. Ang ganda, guys. Ang ganda. Tingnan natin. Ganda, oh. Ganda. Sophia's Resort. Ang ganda ng ano nila. Resort. Ito, guys, ay Sophia's Resort. Upo tayo. Wow! Sarap ng upo natin. May swimming pool. Upo tayo dito, guys. Yan, dito. Ang sarap ng upo natin. Ito ang Sophia's Resort. Mag-enjoy tayo, guys. Sa ganda ng view. Thank you sa anak ko, narating ko to. Yan. So, ganda na. Ganda, ganda. Ganda talaga. Sarap pag swimming. Ay, linaw ng tubig. Ganda ng mga upuan, guys. Oh.
Aircon din yan.
Sa loob ma.
Picturean mo nga ako, anak.